Sino mag-aakalang sa isang maliit at simpleng pangarap ay magdadala sa akin sa lugar na ito? Lumaki ako sa isang simpleng probinsya na hindi ko naisip na magkakaroon ng malaking oportunidad. Pero sa bawat kwento ng kapwa ko OFW, natanim sa puso ko na makapagtrabaho abroad. Sa murang edad na 18 years old, nakapag-abroad na ako. Hindi para mag-travel, kundi para magtrabaho bilang OFW. Ang hirap talaga ng proseso. Ang simpleng buhay noon, sa mura mong edad para mag-abroad, mismo mga kaibigan mo at kapamilya mo ang pipigil sa'yo. Naiintindihan ko naman yun. Concern lang sila. Di kasi nila nakikita ang mga na-envision ko noon. At ang determination ko ang nagtulak sa akin na sumubok. Natutunan ko na hindi importante kung saan ka galing, kundi kung paano ka kadeterminado na abutin ang bawat pangarap mo. Kaya kabayan, padayon lang!